Hello mga katigasin, yan. May share lang ako sa inyong daan. Bali, dati ko na ito nadadaanan mga katigasin. Nagulat lang ako kasi yun nga, nakakuha ko ng booking doon sa may bagong barrio. Tapos, share ko lang ha. <laughs> Nakakuha ko ng booking sa bagong barrio. Tapos yung tinuturo ni Waze or yung ni Google Maps is dadaan pa ako ng EDSA papuntang Quirino, tapos papunta dito sa Baesa. So dati ko naman nang alam tong daan na to, kaya lang ang tagal na siguro mga four to five years na ako hindi nakakadaan, kaya hindi ko na naalala. Nagulat lang ako, papakita ko sa inyo. Napakalupit na ito mga katigasin. Makakarating kayo sa Baesa galing ng bagong barrio ng one click lang. Tara!
Siyempre, bago ang lahat, mag-i-intro muna tayo. Ay, ay, ay! What's up, what's up sa inyo mga tigasin? Bali, kung mapapansin nyo, sa may bandang kaliwa ko, ayan nga pala yung Eternal Garden.
Ten.
Tapos yung sa may bandang kanan ko naman na may bakod na sky blue, ayan naman po yung N L E X. Kaya kung dayo ka or baguhan ka sa lugar na to, iikot ka pa talaga ng EDSA para makapunta ka ng bagong barrio galing dito sa may Baesa.
Sa.
Napakatagal na ng daan na to, napakalaki din ng oras ng masasave mo kapag dumaan ka rito kaysa umikot ka pa sa EDSA.
At
At heto na nga yung sinasabi ko sa inyo mga tigasin, tulay na lagusan papuntang bagong barrio galing Baesa Caloocan.
at ang hindi
Hindi ko lang po sure kung talagang pwede po dumaan yung mga single na motor dito. Pero mukhang okay naman po dahil may police mobile po sa baba niyan at nakikita naman po nila na may mga dumaraang motorsiklo.
pero at lo
Kapag daraan po kayo dito, dapat matuto po kayo magbigayan dahil isang motor lang po yung kakasya, hindi po pwedeng sumalubong.
at
Bukod pa ron, dapat mag-ingat po tayo dahil may mga naglalakad po na tao.
at
At eto na, dadaan na tayo mga tigasin, nakakatuwa lang.
at
May halong kaba, napakatarik kasi nung daan na yan.
may
Takot kasi ako sa mga matataas na lugar.
pag
Akyat mo sa taas niyan, may mga makikita kang nagtitinda. Tapos kasya naman yung mga motorsiklo pero dapat talaga magbigayan.
at
Nandito na tayo sa pababang part. O diba, napakabilis lang, one click, nasa may bagong baryo ka na.
hot
Kapag may paakyat, magbigay po tayo.
lahat
Lahat naman po makakadaan dahil hindi naman po masyadong crowded yung lugar.
tin
Tinapos ko nga muna dyan yung pila ng paakyat na motor. At nung clear na, tayo naman ang bababa.
ba
Siguraduhin mo may preno ka kung daraan ka dito ha.
ba
Baka kasi magdire-diretso ka, mahirap na. Baka kung saan ka pulutin. Sa mga taga Caloocan dyan at mga nakadaan na dito, comment naman kayo kung anong experience nyo.
sa
Ang galing lang, di ba?
nyo
May shortcut sila. At hayan mga tigasin, nakababa naman tayo ng safe.
at tape
Nakita ko lang talaga sa inyo dahil natuwa lang ako. O paano ba yan? Hanggang dito na lang ha. Sana nakatulong tong video ko sa mga hindi pa alam yung daan na yan. Sa mga nakadaan naman po, comment nyo naman yung picture nyo.
at
<laughs>
So yun, nakita nyo mga katigasin, di ba? Hindi ko kasi na-videoan kanina habang kasi yung customer. Nalobat kasi itong three sixteen gamit natin. So yun lang, na-share ko lang. Tara, biyahe na ulit tayo.
Hanggang sa muli, see you sa next vlog. Bye-bye! A, A, A!